Kaya dalhin talaga natin ito kasi maganda man oh.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Wala. Ang laki mga kapilingon, ang ganda, wow.
Oh my God!
Dalhin natin na sa ilalim. Ito dalhin natin ito mga kapilingon kasi wow! Gusto ito sa ano eh. Mahal kasi ito sa carbon. Kaya dalhin talaga natin yan. Hindi bali na mapuno yung bahay natin ba. Magiging para na talaga akong bahay ng wakwak. What? Dalhin natin ito mga kapilingon dahil sayang din kasi pag hindi natin ito dalhin. Ito, dalhin natin ito. Wow, maganda pa. Punas lang katapat nito. Ang social pa kasi ang haba ng heel. Ito rin oh, maganda oh. Oh, wow. Hala, maganda pa mga kapilingon. Dalhin din natin ito. Dahil oh, nagilak-gilak pa. Ah, okay pa yung pares. Oh, maganda pa mga kapilingon. Magagamit to sa mga bata. Sobrang bago pa oh. Ano lang ba? Punas lang katapat nito. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon ay magliraw-liraw na naman tayo. <laughs> Another ikot-ikot na naman natin gagawin. Another shopping, only shopping na baka sakali. <laughs> Wala tayong kasiguruhan. Iwan ko lang kung pagbigyan na naman tayo ngayon. Sana no, pagbigyan ulit sa Feelingero para masaya na naman ba. Kasi para maging worth it din ang lahat. Kaya let's go! Another ikot-ikot at liraw-liraw na naman ang gagawin ni Feelingero ngayon. Nako. Naloko naman to si Feelingero ay. <laughs> Kahit tanghaling tapat. Ano kasi ngayon mga kapilingon, Saturday ba? Walang pasok kaya let's go tayo. Mag-ano tayo? Mag-shopping tayo sa basurahan, mga kilid-kilid, mga gilid-gilid ba? Kahit medyo mainit pa, sobrang init pa ngayon dahil <laughs> ano ngayon, matag-init ngayon dito, pero adretso, laban tayo kasi pag nainip din kasi ako sa loob ng bahay. Palaging nakamukmuk doon ba, kaya labas-labas muna tayo eh, para maano din, makapag ano ba, ma-enjoy rin. <laughs> Kahit kinakabahan.
A few moments later.
Ito yung first spot natin mga kapilingon. May nakita ako dito parang higaan man siguro to. O ano kaya to? Tingnan natin. <laughs> Naloko na. Ang init-init ng panahon ngayon kasi ano ba? Summer kasi. Kaya tingnan natin itong basurang ito. Di bali na maninigro tayo sa ano ba, nandito tayo sa gilid ng daan.
Ay, sanay-sanay na tayo nito eh. Kaya kapal-kapalan ng mukha lang tayo. Meron pa sa isang plastic, baka bag kasi yung paborito ko talaga. Ay, na-addict ako sa bag. Tingnan natin to, mag-gloves muna tayo. Iwan ko lang makikita niyo ba ako, no? Kasi minsan kasi wrong ang plaster natin ng kamera. Hindi ko na kasi ano, <laughs> basta na. Ang sa akin lang kasi basta nalagay ko na lang yung cellphone. Hala, sige, move natin ng kunti. Yan, siguro. Kita nyo na yan, oh. Ay, habol. Oh, ano ba to? Bedsheet nga mga kapilingon. Kunin muna natin yung mga basurang ano. Ay, dalhin talaga natin ito kasi maganda man, oh. Hala, ang laki mga kapilingon, ang ganda, wow. Ito dalhin natin na sa ilalim. Ito dalhin natin ito mga kapilingon kasi gusto ito sa ano eh. Mahal kasi ito sa carbon. Kaya dalhin talaga natin yan. Hindi bali na mapuno yung bahay natin ba. Magiging para na talaga akong bahay ng wakwak. Dalhin natin ito mga kapilingon dahil sayang din kasi pag hindi natin ito dalhin. Pero check muna natin baka may damage, may gisi ba, eh, chusi. Eh wala mga kapilingon, oh. Ang ganda kaya nito, ang laki eh. Full size na. Meron pa oh. Nilalatag ko talaga pa, para na talaga akong nag-ano nito. Mura lang naman ito sa ano, sa mga may kaya, pero sa kagaya kong naghihikab sa buhay ay hindi talaga ito mura. Mahal na to. Kaya dalhin natin ito mga kapilingon dahil ano, yung isa naman sobrang laki din. Ano din naman sana yan. Maganda pa naman yung isa. Ano lang kasi. Ang problema niyan, hindi ito mag ano ba, magkasya sa washing. <laughs> Kasi maliit. Hindi kasi kalakihan yung, pero huwag na natin itong dalhin. Ay, sayang din naman sana. Lagay natin sa plastic. O, di ba? Tingnan din natin yung ibang plastic. Baka, ano? Eh, dalhin na lang natin ito mga kapilingon, pati itong isa. Dalhin na lang natin pati yung sisidlan niya. Ayan, ganun. Dalhin natin pati sisidlan para, ganun pala talaga, no? Dalhin natin yung sisidlan nito. Yung dating gawi ba? Pati sisidlan dinadala kasi ano man. Sayang din pag ano, dalhin natin yan. Ilagay natin yan dito sa lapday. Nakatumba na tayo. Tingnan din natin ito kasi parang may bag. Naloko na, naiwan ko yung tinidor. Kaya ito lang gagamitin nating stick. Ang init. Chusi. Arte-arte ni Pilingero. Ang init dito ngayon mga kapilingon. Walang biro talaga. Time check ano na eh. Parang 4 o'clock na.
Kaya tingnan natin, may rice cooker pang itinapon sa kabila. Oh. Tingnan nyo natin mamaya, i-flex ko mamaya. <laughs> Hindi pala ako nakatingin kanina. Ang init kasi. Tapos ano ba? Ang higpit ng pagkatali. Naloko naman ito. Parang bag kasi. Excited ka talaga ako pag bago eh. Dahil na-trauma. Na ano kasi kami dati ba? Pagpasukan kasi problemadong problemado kasi kami. Kasi may mga anak, tapos mahal kasi yung kahit ukay ba. Kaya pag bag ka, nanggigil talaga ako pag bag. Tingnan natin kung bag ba talaga ito. Dahil ano man kasi may, ano kasi parang bag. Ay hindi pala, akala ko bag. Itong isa. Ay bag nga pero nasira na. Bag nga mga kapilingon pero nasira na. Nagutay-gutay na ba? Kaya wag na natin tapusin pa kasi <laughs> mahirapan tayong isilid pabalik. Sobrang na ano pa naman. Hinigpit pagkatali ba kasi sobrang puno. Kaya yun. Mapalaban talaga tayo pag ibalik ganito yan, gaya nito ba. Kailangan natin ibalik dahil ano man. Tapos marami pang sasakyan baka. <laughs> Nakatawa, itawanan mo na lang yung ano, ay sold na tayo sa ano eh. Sold na tayo sa bedsheet ba yun? O ano ba yun? Comforter. <laughs> Naloko talaga ako. Ganyan talaga pag ignorante, no? Magkamali-mali talaga. Kaya pasensyahan nyo lang talaga sa pilingero, no? Dahil nagkamali-mali talaga tayo sa lyrics. <laughs> Lyrics. Asula yung lyrics, no? Yung kamali-mali tayo sa mga tamang salita ba? Ano kasi? Comforter, ganun ba? Wala kayong walang wala sa bahay. Kaya dalhin natin ito, eh, pati basurahan. Yung isa. Naloko na, jackpot talaga tayo. Dahil sa basurahan ito, ay solve na solve talaga tayo. Dalhin natin ito, kaya let's go. Dalhin natin itong dalawa. Sayang din yung pink kasi. I-vacuum lang natin yan pag mag-package na. Ito mga kapilon, nakahandusay lang. Rice cooker. Wow! Ang ganda ng rice cooker, ang mukha ng rice cooker ba? O, di ba? Nakahandusay lang sa gilid. Talagang mapasanaol ka sa mga rice cooker ba?
A few inches later.
Dito rin banda mga kapilon, may nakita akong mga crocs ba? Maganda pa oh. Tingnan natin, hindi lang natin anuhin kasi ano yung plastic eh. Nabutas na ba? Tapos ako pa yung mapagkamalan. Tingnan natin, paano lang naman sana ako.
Ito oh. Maganda pa naman sana yung Crocs. Ay, hindi na pala. Luma na pala. Kaya <laughs> ayusin na lang natin ito kasi na-touch natin eh. Na natin, let's go na eh. Punong-puno na kasi yung bag ko dahil sa bedsheet, comforter. Naloko na, ang laki pa naman ng comforter. Kaya let's go. Muntik pa maiwan yung gloves natin.
2 hours later.
At dito rin banda mga kapilingon, may nakita rin tayong ano, isang plastic ng ano ba to, mga sandal mga kapilingon. Kaya pilian natin, choosy pilian talaga. Titingnan natin, baka meron din magustuhan ba. Parang feeling ko kasi ano, piliin natin ng hindi naman, piliin talaga natin yung maganda at saka maayos pa. Hindi natin dalhin yung may mga problema na. Ang hirap walang tinidor eh. Hindi ko talaga nadala yung tinidor ko ba. Maloko na to. Kalimutan ko pa kasi. Kaya tiis-tiis muna is the key. Next time lang tayo bawi. Pangalawang ano na to, araw na to. Ay, hindi na lang muna tayo mag-gloves. Ay, mga sandal lang naman ito. Ito oh, boots boots. Dami mga kapilon oh. Ano natin yung, oh, ito maayos pa. Dalhin natin, ipiliin natin, dalhin natin yan. Ito wag na. Luma na to. Ito wag na rin. Ito sayang boots, gusto pa naman ng bata. Pero okay pa man to. Eh, dalhin natin ito mga kapilingon. Ito ba? Boots, yung boots boots ba gusto to ng mga bata? <laughs> Ganito ba? Ewan ko lang asan ba nakatubang yung kamera. Ang hirap ba nabuak na yung lagay. Lagay. Yung bilahan natin kasi <laughs> butas yung ano. Ay, ito, dalhin natin ito. Ito, wow. Oh. Wow, maganda pa. Punas lang katapat nito. Ang social pa kasi ang haba ng heel. Nakasombrero ako ngayon kasi sobrang init ba. Ito rin, oh, maganda oh. Oh, wow. Hala, maganda pa mga kapilingon. Dalhin din natin ito. Dahil oh. <laughs> Gilak-gilak pa. Dalhin natin ito oh. Maganda pa oh. Iiwan ko lang yung pares. Ah, okay pa yung pares. Maganda pa mga kapilingon. Magagamit to sa mga bata. Sobrang bago pa oh. Ano lang ba? Punas lang ang katapat nito. Ang bago pa oh, parang hindi nagamit or hindi nabunog ba. Ayan, dalhin natin yan. Ito rin oh, maganda rin. Mga mahilig sila dito sa may mga ano, mahilig sila sa mga ganito ba, mahilig sila sa mga tiglamig kasi dito. Ito rin oh, ah, wow, ang ganda pa rin ito mga kapilingon. Ay oh, mahal mo, Zara. Branded man siguro itong Zara, no? Oh, ang ganda oh. Dalhin talaga natin yan, yung dyan ba, dalhin natin yan. Ito walag na, dugyot na to. Kunin na natin yung sisidlan natin, dalhin natin yan. Itong ano.
Ano pala kanina, dinala ko yung basurahan na nalagyan ng ano ba, comforter. Kaya yun, hindi ko na ano yun, hindi ko na, dinala ko na lang kaya nabakante yung isang sakubag. Kaya yun. Kaya ilagay na natin yung ano, dalhin natin. Ito, oh, dalhin natin ito mga kapilingon. Dalhin talaga natin ito dahil sayang. Nabakante ito kasi dinala ko yung basurahan kanina. Tapos yung isang itim na bag, punong-puno din. Yung ito, hindi natin dalhin yung iba. Yung dugyot, no? Let's go. Ito pong sitwasyon natin mga kapilingon. Dinala ko yung ano, tingnan nyo. Yung basurahan ba? Yun, oh. <laughs> Kaya punong-puno yung ano natin. Punong-puno yung bag natin. Kaya let's go na. Punta na tayo sa unahan kasi sobrang bigat nito eh. Mabigat kasi pag ano ba, mga comforter, tapos dinala ko pa yung basurahan. Tapos yung mga sandal nandito pa sa bulob, no, nilagay ko muna sa ano, nilagay ko sa bag na itim. Kaya let's go para makaano tayo, makausad. Hindi talaga tayo makabidyo-video nito dahil ang bigat ng nasa kamay ko. Itong pagiging basurero ko, nakakatawa na minsan nakaka-excite, na kinakabahan. <laughs> Kasi ano kasi hindi ko kasi alam kung anong pwede mangyari ba, baka ay simba ko lang na maano tayo, mataon sa'yo sa mga tao na yung ano ba, yung ayaw ng mga ganun ba, yung mga mata pobre kumbaga. Kaya talaga dito nag ano talaga ako, nagmasid-masid at saka nakikiramdam rin ako, kaya hindi rin biro ang pagiging basurero eh. <laughs> Daig pa yung ano ba, para ko talaga, feeling ko talaga magnanakaw ako ba, lalo na pag may nakita tayong sobrang ganda ng basura. Mag-ano ko ba, dalawang isip, sabi ko, basura kaya to. Kaya ganun, yung mga feeling na ganun ba. Pero ngayon, pauwi na ako mga kapilingon. Pero nagtingin-tingin pa rin tayo sa mga gilid-gilid. Baka meron pa tayong madaanan. Eh, sayang din naman. Kala, ano niyan. Halimbawa ngayon, makikita natin dyan. Mamaya-maya konti yan. Mawawala na yan kasi aside sa akin kasi meron din mga dumpster diver din dito na taga rito. Tapos parang hindi ko alam kung anong exact pick up day ng mga garbage truck kasi hindi naman ito. Hindi magtagal kasi pag tinatapon na basura ba. Mamaya konti niya yan, ikukunin na. Kaya let's go na, nagdaldal na tuloy ako no. Nag-share lang ako konti ba.
2,000 years later.
Bali ito na pala ang isa sa ating mga nakuha kanina mga kapilingon. Nalabhan ko na pala. At konting kimbot na lang nito ay matuyo na ito. Bali ito lang muna ang aking nilabhan dahil hindi man magkasya pag ipilit natin ba yung kulay pink. Sa next time ulit na lang yun, baka masira yung washing dahil hindi man kalakihan. Anyan lang po, maraming salamat po sa inyong lahat, lalo na sa nagsuporta at nag-subscribe. God bless us all.
Shoutout po kay Sir Roderick Generalao watching from San Fernando, Cebu. And shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan watching from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din kay Sir Sergio Montesinis and shoutout din to all Montesinis and Juveliano family from Liliw, Laguna. Shoutout din po kay Ma'am Rosalinda Eneria and shoutout din to all Eneria family. Shoutout din po kay Ma'am Carol Paraon from Iloilo. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.